Alright, ayun sila mami oh. Mami kaway. Andy! Si Pauline! Pauline! Dito na kami sa tuktok. Narating namin ang tuktok ng Coron. Ayan, gaya na nakikita nyo. Letter C. Letter C. Letter O. Letter O. Hello. Letter R. Letter R.
Sige, sige.
Letter R. Letter O. Letter N. Wow. Yan na tayo sa Coron. Alright. Woo! Grabe, hirap.
Gagi, sumupsop ko pa dyan. Hindi, sasaluhin naman ako nito. Chart.
Alright, ito na yung letter C. Letter C. Letter O.
Hindi tayo makapasok eh.
Ano lang yan, Bena? Parang ID. Nakaklip.
Letter R.
Pinakalaylaya.
Letter O. And the letter N. Alright. Dito na tayo sa taas ng Coron. There you go.
Papogi, papogi, kuya.
Sinasakay.
Yan!
Alright. Dito tayo sa pinakatuktok ng ano, Mount Tapyas. Oh, ito niya yung view oh. Wow, panalo. Panalo ang view.
Mas maganda pa sa...
Akin na ma'am, picture. Ay, kapitan ko muna yung bag niya. Huwag kang pupitaw sa akin, hindi kita pagpapalitan.
Wow.
Akin na po muna yung bag niya, tapos picture.
Lahat ng kasama namin pumunta ron?
Apo, kanina.
Talaga?
Yes.
Katakot oh.
Ano yun?
Ano yun?
Wala lang po yan, mga bubong lang po yan.
Baka tayo malalaglag.
Bakit na tumutunog yung bubong?
May daga!
May mga bumapaso.
Pawisan tayo mga idol.
Mga ganyan.
Hiking! Woo!
Pag gumulong ka dyan ako.
Sa anong month ang di pwede?
Ang hotel nyo, ma'am, ayun o.
Yung may palette?
Yeah. Di ba yung white?
Ganda.
Ay, black.
Ang bilis ng matanda. Nandun na sila pababa na sa dalawa tapos kami.
Kaya,
Yung parang mag-ila.
actually ma'am, ano, ang tip ko kasi, huwag po kayo magpapahinga. Magpapahinga.